What's up, what's up? Na pindot, napindot ko na rin itong video na ito. At sa lahat po ng nagtatanong na uh, bakit wala, bakit nagtitigil ako sa pag-vlog. Kasi guys, nagpahinga muna, nagpahinga muna ako ng dalawang buwan, tatlong buwan. Kailangan kasi ako magpag-vlog. Kasi okay okay na ako guys. Last may upload pa ay April ata yun. Yung last upload upload natin sa YouTube at sa F B page. Sa lahat po naghahanap na naghahanap sa akin guys, ay okay na ako guys. At sa katotohanan lang yan. Kasi last month, naoperahan ako guys. Oh, pakita ko guys. Oh, hindi ko kasi makapakita. Uh, sige guys, i-share ko na lang. I-share ko na lang sa sa page yung uh, anong nangyayari sa akin guys. At pasensya na guys kasi maulan dito sa, sa amin kasi dahil sa Bagyong Carina. Actually guys, ito siya guys. Gusto ko siya ipakita dahil sa personal na katamtaman. Ito ko siya guys. Oh, makikita niyo yan guys. Wala na yung buko ko guys. Uh, maraming maraming salamat sa lahat ng tumulong sa akin guys para mawala na yung aking nararamdaman. Kasi guys, kasi ganito lang, kasi yung kagog ko, eh, ay nasis na sipon tayo guys. So, bye.
Hirap kasi guys, ah, uh, uh, umamin. Umamin na katotohanan sa inyo guys kasi ilang buwan na hindi tayo naka-upload sa YouTube at sa Facebook. Uh, nasa upload ko pa ata kasi ay April ata kasi. April. Sa April yung last upload ko. Sana matit maintindihan niyo pa ako. At ito, pagbabalik ko na ito, ay maasahan niyo na may prank o shark challenge na gagawin natin guys. So, twenty-four hour, twenty-four hours challenge na hindi maligo, pwede ba yun? So guys, life update. Hirap kasi magsalita guys. Update ka na lang guys sa eh, susunod, susunod na vlog. No? <clears throat> Kasi umuulan pa dito. Kasakit kasi guys eh. Ngayon lang ako magpapakita kasi namimiss ko na din na mag-vlog. Lahat ng mga nanonood sa vlog. Eh, bakit hindi ka na nag-vlog, idol? Idol, kailan ka babalik sa pag-vlog? Idol, pa-shoutout, idol. Kasama sa video, idol. Miss ka na namin, idol. Sa lahat po naghahanap sa vlog natin. Eh, ito na guys. Ito na. Napaparamdam na ako sa iyo. Sa inyo. Kasi, ala, buong pasukin na to. Buong hapong, buong Poblacion two ay Poblacion two ay alam na ata na opera, opera na ako. Pero sa lahat ng mga viewers ko dyan, Facebook, YouTube, ay ako na nagsasabi sa inyo guys na nagpahinga lang ako guys, nagpagaling muna ako ng isang buwan, no? Kasi pa-check up pa kami. May busy pa ako guys. Magpapa-check up kami. Uh, Nagpa-check up kami sa Batac, uh, na sa Batac City sa Ilocos Norte, sa Mariano Memorial Hospital. Uh, mahirap kasi guys na uh, pumunta sa hospital. Sana guys ay maunawaan ninyo ko sa aking pagbabalik. Maraming maraming salamat guys at magkikita ulit guys. Peace out. At maraming maraming salamat guys sa suporta. At don't forget to subscribe sa YouTube channel ko at sa TikTok ko at sa Facebook page ko na dalawa. At kung saan ako maka-upload, maka-upload guys. Maraming maraming salamat guys. See you next vlog.